Kuan lang, Cho.
Pinatay ko na, pinatay ko na.
Aro lang kung di asay mong dili tore, Cho.
Wala, wala, hindi lumalabas, hindi lumalabas. Lapitan ko na lang.
Aro?
Tignan nyo. Oo.
Aro?
Oo.
Sige, sige, Cho. Iaro mo dito.
Wala, oh, wala, oh, walang GTO, control, oh, wala.
Control ba?
Bakit wala?
Hindi lumalabas.
Well played, well played, boys, well played.
Alt click, alt click, Alt click.
Well play, well play.
Wala, wala. Wala talaga, Neil.
Wala, gago, GL.
Ayan, yan, yan, yan. Okay na, okay na.
Ay, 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 ay. Patay natin, patay natin.
Yan, yan, yan.
Okay na, okay na, okay na.
Hindi, basag. Basag kaya mo na ni Neil. Neil, yung tore ni Neil, ah. Wag mo ignore. Malapit ako matay kanina sa tore.
Hindi ko kasi makita yung tore nila.
Oo, dapat niya si ano, Tsunami yan pag di niya tore, araw mo.
Then, Nabag kanina, nabag, nabag. Kanina. Okay na.
Sige lang, sige lang. Ingat, ingat. Dadive na tayo. Pabato nga ako. Pabato na, pabato na. 3, 2, 1, go.
Netted na, netted na, netted na.
Bato, pabato.
Drop.
Nice, nice.
Dropping ako ha, pareso ako.
Pareso, pareso, pareso agad.
Belo, belo nyo si...
Belo na.
Kawate, ah.
Eh, LC kanila, LC kanila.
Atras, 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 atras.
Kanino to nasa kaliwa?
Atras mo na.
Pabasag, pabasag.
Sa kanila, sa kanila, sa kanila yan.
Sa kanila, sa kanila.
Pabasag, pabasag.
Tuwing na sa akin, ah.
Pabasag ulit, pabasag ulit.
Ay, so naiwan, ah.
Pabasag ulit, pabasag ulit.
Ayan, Tore ulit, nagtore ulit.
Sino tong tower ko? Nasa likod.
Pabasag, pabasag.
Ato ba yan? Sa atin ba yan?
Basta yellow.
Kinokolek nila, kinokolek nila, kinokolek nila.
Ayan, parep, parep, parep.
May tore sa likod tumitira, oh. Kanino yan?
Baka nakatira ka ano ah.
Oo, nakatarget ka sa...
Cho, yung tore mo, Cho.
Nasa mid,
Tore mo, Cho.
Oy, sa akin, sa akin, sa akin, sa akin, nasa akin.
Magmili ka, magmili ka, magmili ka. Magmili armor ka na pag nasa likod.
Sige, sige.
Yan, yan, yan. Atras muna sa side natin. Sa side lang natin.
Ito, yellow, get. Ay,
Naka-speak, naka-speak, naka-speak.
Ito nga, ito nga, ito nga, ito nga. Go, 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 go. Spike, spike,
Reso na lang, reso, reso.
Spike, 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 spike.
Gi, gi, gi.
Dropping, dropping. Patay, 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 patay.
Drop, drop.
Tore, mat. Yung tore, mat.
Kaya, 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 kaya.
Yung tore, mat. Yung tore, mat. Yung tore.
Naka Rizaki, atlas leg bugs.
Ah, atras mo na, atras mo na.
Game, game. Pabato, pabato. 3, 2, 1, go. Spike.
Atras na lang sa akin, ah.
Atras, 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 atras.
Speak, speak, buhay ka na. Pabelo yung speed.
Hilda hit,
Wait, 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 wait.
Yung tori, yung tori ah.
Oy, ang tore, ang tore. Bakit yan?
Uy, ang ating tore. O, pakontrol sa tore.
Tuwing, kayos ka tuwing.
Uy, kanina yung tore.
<laughs>
Uy, ah. <laughs> Uy, yung tore.
Ba't nakiklik yung ano? Naki ano na, naki-yellow.
Ilan ka,
Oh, nasa kayo. Tingin sa akin.
Gago, pati yung speak.
Tore yun.
Putang ina.
Kaninong tore yun?
Tingnan mo nga, Chow, yung gitnang tore, atin ba yan?
Ba yung tore?
Di yan sa akin, di yan sa akin.
Atin ba to?
Pasira ako.
Atin to?
Pasira. Nakaaro
Oo, nasa akin, nasa akin. Nasa akin, ha?
Yung tori na, yung tori mo, tinitira mo sa kasama.
Itong tore na to. Putang ina, pag tinira, tumitira.
Wala, pag narereso ako.
Sige lang, reso mo lang ako, tapos batuhin mo agad sila. Para mag-change Sira lang, sira lang, sira.
Teka, teka lang. Sige, sige, sige.
Jet, back ako, Jet.
Pabelo ko, Del. Pabelo ko, Del. Pabelo.